Bagyong Haiyan, na kilala sa Pilipinas bilang Bagyong Yolanda, ay isa sa pinakamalakas at pinakamapaminsalang bagyo na naitala sa kasaysayan. Tumama ito sa Pilipinas noong ika-walo ng Nobyembre, dalawang libo at labintatlo, na may di masukat na lakas. Nagdala ng tuloy-tuloy na hangin na umabot sa isang daan at siyamnapu't lima na milya kada oras at nagdulot ng matinding pinsala. Ang bagyong may kategoryang lima ay nakaapekto sa maraming lugar, ngunit ang gitnang Pilipinas, partikular sa lungsod ng Tacloban sa probinsya ng Leyte, ang pinakanaapektuhan. Mahigit anim na libo katao ang nasawi at libo-libo pa ang nasugatan. Malaki ang bilang ng mga namatay dahil sa lakas ng bagyo at ang pagtaas ng alon o storm surge na umabot sa labintatlo hanggang dalawampu talampakan na nagdulot ng matinding pagbaha at pagkalunod ng mga lugar sa baybayin. Ang alon na ito ang isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na bilang ng nasawi at pagkasira ng mga ari-arian. Pinuksa ni Haiyan ang buong komunidad, winasak ang humigit kumulang isang milyong tahanan at nawalan ng tirahan ang higit sa apat na milyong katao. Mga kalsada, tulay, ospital, at paaralan ay napinsala o ganap na nasira, na lalong nagpalubha sa tugon ng mga emergency responders. Ang tinatayang kabuuang pinsala sa ekonomiya ay lumampas sa dalawang bilyong dolyar. Ang epekto sa agrikultura at pangingisda, mga pangunahing hanap buhay sa rehiyon, ay lubhang nakapinsala, na nagdulot ng kakulangan sa pagkain at kahirapang pang-ekonomiya.